Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang mas naging exciting pa nga daw po ngayon ang labanan nina Stephen Curry at Klay Thompson. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang latest update sa trade ng Los Angeles Lakers kay Rui Hachimura. Marami na nga sa mga fans, mga katrops, ang hindi na makapaghintay sa paghaharap ng Dallas Mavericks at Golden State Warriors next season, gayong sa unang pagkakataon nga ay magiging ang splash duo na sina Stephen Curry at Klay Thompson. At uumpisahan nga ito sa darating na November 14 sa loob mismo ng home court ng Warriors na Chase Center. Bukod rin nga dyan ay parte nga ng NBA Cup ang unang paghaharap nina Klay Thompson at Stephen Curry next season. Kaya sigurado nga na mas magiging mainit pang lalo ang kanilang bakbakan, lalo pat pareho nga nilang kailangan na maipanalo ito kung gusto man nilang makaangat sa standings ng NBA Cup at makuha ang papremyo dito. At kahit man nga matagal-tagal pa ang ating hihintayin bago ang bakbakan ng GSW at Dallas ay mas pinainit na nga po ni Klay Thompson ang rivalry ng dalawang kupunan na ito matapos niyang sabihin na siya nga daw po ang voluntaryong babante at magpapahento kay Stephen Curry once na magkaharap na sila sa next season. Ibinulgar na nga, mga katrops, ng NBA insider ng Lakers na si Jovan Buha na pansamantala muna nga daw itinigil ni Rob Pelinka ang kanilang mga ginagawang trade talks. Kaya dahil nga dyan ay official na rin naman nga nilang tinanggal ang ilan sa kanilang mga players sa trade list, kagaya na lamang ni Rui Hachimura na malapit na nga sana nila na mabigay sa Brooklyn Nets ngayon. Mabuti na lamang nga at nagbago pa ang kanilang isip since naniniwala nga sila na malaki pa rin naman ang maiaambag ni Hachimura sa kanilang kampanya next season basta't mamanage lamang ng siya ng maayos ni Coach JJ Redick. Sa katunayan, plano na nga po ng kanilang team na gawin itong 3-point shooter sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya ng magagandang tira at play sa perimeter. Maliban rin nga dyan ay balak na rin naman nga daw nila itong paglaruin ng off the bench next season bilang kapalitan o back-up ni LeBron James sa kanilang mga laro. Inaasahan rin naman nga na magiging healthy at totally recovered na ito sa kanyang natamong injury sa kanya binti ng nagdaang Olympics bago pa man magsimula ang bagong season. Ibig sabihin, magiging handa na nga daw po ito sa kanyang bagong role sa Los Angeles Lakers.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.